Hello po mga bes! For today's video po, may papakita nga po pala akong tips sa inyo. Gamit po ang pangmalakasan nating Triple X Shampoo. Ang shampoo nga po pala na ito mga bes ay kayang protektahan ng ating mga alagang manok laban sa red mites, fleas, ticks, at leg mites. Meron rin po itong citronella extract na magsisilbi pong mosquito repellent para maprotektahan po ang ating mga alagang manok laban sa lamok. Tulad po dito sa amin mga bes, tabi po kami ng sapa. Napakadami po at ang lalaki ng mga lamok dito. Pero easy po yan sa Triple X Shampoo. Alam nyo po ba mga bes, base po sa experience ng daddy, kung meron po kayong manok na may tibak dyan, linisan po natin ng malinis na tubig. At pagkayari po nating malinisan ang tibak, kumuha po tayo ng pinaggamitan natin na toothbrush. At patakan po natin ito ng purong Triple X shampoo. At kaskasin. At pagkayari po nating makaskas ito ng mabuti, suotan po natin ito ng sapatos na nabibili sa mga poultry supply. Na-testing na nga po ito ng daddy mga bes at effective naman po. Ganyan po kagaling ang Triple X shampoo. At kung meron naman po kayong manok na may buni na nagsisimula pa lang, pwede po nating ikaskas ang Triple X shampoo sa apektadong parte ng ulo. At ganon din po sa mga nagkakaroon ng bulutong. Nagbigay nga rin po pala kami mga bes ng Vitamin Pro three five seven na anti-stress. Sa Triple X shampoo, dapat hindi kulang ngayong tag-init. Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless!